Jari, oh grabe kalibon ini kay grabe na mo na humawa nanay. Sus, grabe. Ito na kaya ag nasab ining plastic. Hmm. Ere ang manok ni Kibong. Manukan. Jerry. Jerry ang kuan tangyad. Ini oh, tagawa ni nanay. Guys, jari ta kuman sa kuan. Jari mga jaga nato. <laughs> Jari na ang mga jaga nagpayot ng kalibre kay mga kuno sila.
Butang kabuang.
Jari.
Kami raman sa mga unti.
Kamo ra gyapon.
Dili kami.
Ato videohan kay para ni sikit kita sunod.
Ay, ay, iwat diha.
Kabayo ba sa siritin mo payot to? Ano da kabayo? Ket, dali Ket. Bagtik mo si Angel mo payo to. Kadali ra.
Madakdak yung bata. Oh, mag-hi guys ra doon. Mabagdak ang bata.
Dali na Kit lang. Hi guys. Ang video na ikaw. Ikaw.
Wala dyan bata nagkalik.
Kit.
<laughs> Video, video, video ra dyan.
Lawak pagyapon. Ay guys, naligid.
<laughs> Naligid si Kit guys.
<laughs> Guys, dali guys. Jari guys, so.
Nga buang na kuan kaliwat.
Kapawa na guys. Jari. Guys, si nanay naglaba guys. Ikaw nga.
Ako na.
Sabi mo guys. Sabi mo guys.
Guys.
Di ka mag-video, ikaw mag-video. Ah, videohan ta ka dito ka dito. Sabi mo guys, jari ta kuman sa kuan. Lang ah. Lang ah ba? Hoy.
Kung pakialam.
<laughs> Guys, dali na guys. Dali na guys. Dali na guys, dari ta sa haman ta sa bukid. Aw. Ah, tara na guys. Lang ah. Oh, tara na, tara na. Ikaw magkuan, ikaw magkuan, ikaw mag-vlog. Dali na.
Hi guys, dari ta kuman sa bukid. Dari ta kuman sa Purok. Purok ko kagana na. Amoranan. Dahil si nanay ang model, model ng puto. <laughs> Dahil si nanay model sa purok. <laughs> Man.
Mama.
Jari ta guys, jari ta guys. So jari ang tanom ni mother.
Ah, untong ko ang diha kay
Jari kagana. Grabe, hinlo na gajud kay tagtabangan na gajud namo inani paghawa. Jari oh. Ito mga sili niya. Jari. Ay, panghayang ra ba na mga sili kahamok. Nangamatay na ang iban. Diyan dito nangamatay na. Just tanawa, ang ganda ng view na. Oh, di ba Ket? Oh, dyan ang sibuyas ni nanay. Ito. Tapos ito na mga buyak ni Zay, ito natuwad. Balik mo, Ket. Iton. Dari. Dari na ta sa sa ampalaya ni nanay. Jari diri. Jari. Grabe na mo nang gumayas ini. Kay grabe ka ka. Dari oh, grabe humawa na mo. Ay, kasakitan na akong tagligiran. Dari an munggo si nanay. Dari. Tapos dari ampalaya, tagbagyo man ampalaya ni nanay. Mm. Ah, ah, ari ko, dad. Nay tagbagyo ampalaya ni mother. Balik na to para mamunga pa si Za. Na, ito na. Ah. Di naman eh. Tangtang.
Tang.
Sayang ra ba?
Sayang badi.
Sayang. Itukuran mo git. Para di makuan. Sayang kahamo ka ba na bunga ng gagmatot. Hak hawakan mo. Yan, hawak mo. Ito na ang aking hawakan mo para hindi makuan. Diyan na ako kuan. <laughs> Na ako kuan. Ito tawag doon assistant. Assistant ko Jerry kay inin ampalaya ni mother manggod. Ampalaya ni mother natang nakuan na. Nabali ang iza tukod. Ug sa ini Ato kabutan para mutindog. Di ba? Assistant? Tingog, tingog, assistant.
Huh?
Tingog. Tingog. Lang ah, guys.
Hello guys.
Tanom nato ini kay sayang an ato kuan.
Kanapusan sayang ato.
Oo. Naman ini guys, di naman ini matang ako ano kay nabali man guys.
Ano guys.
Unhon man nato. Kadto nan sundang way may diyan na nato ah. Tarungon nato ini nga diyan ano. Dire anay guys. Down.
Nila guys.
Stay put, stay. Stay put ra. Ari ko sayang oh.
Sayang.
Ganyan na lang. Ganyan na guys.
Guys, ani. Ini ay na.
Anuhin mo muna natin. Kasi guys, ano,
Lali ana ini. Tapos
ayun na, may malaki na oh. Nakaluto na kami kaninang tanghali itong ulam namin. Ay ka na. Ay ka na, assistant.
sina
Oh, balik na tayo.
tayo.
Dali. Kasi ano,
Kasi ano
balik na kami, guys. Dito na kami, malapit sa bahay.
kami bahay
Ito, oh.
dito ho dito
Ito. Dito ako nag, ano,
ano
aghawa.
tawa
Diyan, ang linis na. Tapos dito rin, ah, grabe. Ang dami namin, ano, lilinisan. After many days, aghawa. Ito, gagana na. O, pwede na ko magkuan din. Mantel na. Ito na. Lubi man gud ini. Sa ag sakit. Sakit kuan, sandalan. Nagbutang na ng floor mat para gana gud. Ayan na guys. Diyan ang mga sampaja ni mother. Jari. Jari pa man. Jari pa man. Dali na diri. Dali na assistant. Dali na ta sa mga mga jaga.
Luto ra namo ini kay di pa igo.
Uno man iso iton.
Dagat eh.
Maghaling ka mo sa kuan lugwa kay way kuan makas iton sa gasol kay hurot ang gasol pag ma, ma mukuan man iton maluto hurot sa bang gasol.
Sulit. Dugay maluto te.
dito
Dugay man iton ma kuan.
Jari guys, si manok guys.
Guys.
Ato ato ihawon kay way sudan.
Ato. Hawon. Isutan.
Jari.
Sayo.
Oh. Guys, ikaw assistant.
Guys.
Umay umay ikalaong nimo.
Manok.
O manok. Manok na pula.
Hawon.
Umay mo sudan.
Itlog.
Itlog, way gani mo sudan tapos itlog mo sudan. Itlog mo sudan, bi? Sabi mo, hello guys.
Dali ang manok.
Manok ni
Dibong.
ah, Kibong. Manok ni Kibong. Ikuan na to, itarong ato, ibutang sa sako. Dali na. Aton mga plastic para dili magkakuha. Dili iton. Iton plastic ba? Ito plastic ton. Butang dire sa sako.
Tapos,
Oo. Dire ibutang.
oh.
Oh.
Nina ka?
Oh, dire. Oo. Ton, butang. Very good. Very good si Kitkit, oh. Very good. Oh, tingnan mo, oh. Very good si Kitkit. Yan. Napaka very good ng baby na ito. Utusan na. Ito ng ton. Nay, na very good ng baby. Mm-mm. Sige, ayusin mo. Ton. Yan. Ton. Sige, ayusin mo. Yan pa. Oo. Sige, lagay mo din. Yan, ka very good. Okay na?
Sa pa?
Yan pa.
That one?
Oo. Di jari ang mga kuano. Oo naman ini. Mga batang giso.
Mama!
Dahil si Kibong, oh, naimo sa ng bata, oh, nagduwa-duwa.
Ano, indot-indot ra ko dire.
Nay.
Okay na, sir.
Ah. Ah.
Mm.
Sabi mo, jari mga bata na mga giso. Jari.
Isa.
Jari, oh, mga batang giso. Jari, guys. Sabi mo, guys.
Guys,
Jari. Jari.
kali, mga batang kang-a,
Mga batang kang-ah. <laughs> Eh, number one, si Kibong.
dibong.
<laughs>